Um, nag-live ako kasi nakikita ko yung yung ginagawa ngayon dyan sa Kongreso na pag, uh, you know, pagko-committee hearing, alam mo, nagiging ano na nga, eh, parang hindi naman yan hukuman. Parang gina, gusto nilang maging, gusto nilang talunin pa yung mga lawyers and justices, you know, and ombudsman, na parang sila pa yung naglilitis sa mga tao na, alam mo, ang nakakahiya is yung mga ano na ha, na desisyon na na ng hukuman.
Hmm.
Yung mga gusto lang batikusin o pag-usapan. And sa totoo lang, nanggigigil ho kasi ako. Kasi yung topic nila is war against, or let me rephrase that actually, war against the Duterte.
Yun.
Diba?
Yun, yun ho talaga yun.
Yun, let's be realistic here.
War against Duterte ho talaga yan.
Alam nyo, nanggigigil ako kasi ginagawa nila tayong bobo.
Nanggigigil na ho itong Naku.
Kahit na anong paikot-ikot ang sabihin nila, we're concerned about the E J K killing.
Hmm.
Hindi ho eh. Hindi ho. Talaga ang gusto lang gawin, insiraan ang mga Duterte at pasamain at baliktarin yung mga mabuting nagawa nito. I'm against drug addict and criminals. And I don't understand why all this, some, some of this congressman are tolerating and entertaining criminals, convicted criminals, na pinababayaan nilang, you know, bigyan nila ng platform or gamitin ultimo ang Kongreso para lang pasamain ang Duterte. Let's, you know, stop all this B S bullshit, yung katarantaduhan, yung kaplastikan, nakapekian ng mga pinagsasabi ninyo na, na, you know, we're pro, pro-life and everything. I'm pro-life, but are you pro-victim? Paano kaming mga biktima?
Yung Hmm.
Okay, pro-life kayo, eh paano kaming mga biktima? Diba? Ng mga addict, ng mga kriminal, ng mga abusado.
Noy.
Paano kami?
Correct, correct. Hmm.
Diba? Diba, ba't yung binibigyan ng platform yung mga yan? Paano? Bigyan ng yung platform yung mga nawawalang kabataan ngayon, biktima ng rape, biktima ng mga addict, biktima ng mga magnanakaw.
Correct. Hmm.
Diba? Parang, ba't yung pinag-uusapan yung, yung iniinsulto nyo ang batas?
Correct.
Iniinsulto nyo ang justice system natin.
Mm.
Kasi those are convicted, convicted criminals. Again, again, and again. Convicted criminals po sila. Na, na hustisyahan na ho sila.
Diba? Bakit nyo sila ine-entertain? Adik din po ba kayo?
<laughs>
Alam mo, sabi nila, masama akong mag-wish ng
Tanong, tanongin ho natin tong si Barbers. Bakit nyo ho ini-entertain yung mga pinaghihinalaang uh, na, mga politikong na-involved sa ipinagbabawal na droga? Bakit nyo ho pinag, uh, pinapakinggan itong uh, mga politikong self, ay itong mga uh, individual na self-confessed na drug lord? Bakit ho? Mga, mga bangag din ho ba kayo? <laughs> Hindi, pero honestly, may, may, may point naman itong si ano eh. Kasi kung ikaw eh nasa matinong kaisipan, mabilis pa sa alas kwatro, paaalisin mo yung mga tao na yan eh. Yung mga convicted, yung mga, eh mga kriminal nga yan eh. Gagawin nila lahat para sa pera. Nakuha niyo ho ba yung tatlong kriminal na pinaupo nila, talagang pinag, pinadaldal nila dun sa ano? Sa tingin niyo ho ba magdadaldal yung kung walang bayad yung mga yon? Ano makukuha nila? Pwede nilang sabihin, anong gagawin niyo sa amin? Hindi ako magsasalita. Nakakulong na ako. Ano pakialam ko dyan? Lalabas pa ako sa T V. Di ba? Ganun lang ho yan. Kung kailangan niyo ako, bayaran niyo ako. Ganun lang naman kasimple yan. O eh, yung dalawang, uh, itong si Mabilog at itong si Kerwin, tumatakbo na, tumatakbo silang parehas na mayor. Kaya yung media mileage na makukuha nila dyan sa pagharap nila sa Quad Committee, eh sapat na, sapat na bayad na yon para magsalita sila at magdaldal. O, yan nung si ano, meron nung lahat silang, meron nung lahat interest. O, yan si ano, yan si, ano pangalan nun, yung babae, yung uh, si Garma, oh. Kailangan ho niyang lumabas. O, ngayon, hindi pa pala siya nakalabas, pero kasama na niya ang anak niya. Yun, yun. Tuloy.
masama sa kapwa. Masama akong sabihin na sana mamatay na din kayo, sana, sana maging biktima rin kayo, sana yung mga mahal nyo sa buhay o yung pinaka, pinahalagaan yung uh, tao sa buhay nyo is maging biktima din ng mga adik, ng mga kriminal, ng mga abusadong tao. Nanggigigil <laughs> talaga ako ngayon aga-aga. Diba? Pero, you know, ano tayo, magpakatotoo tayo, wag tayo magkapa, magpaka-plastic dito. Kasi kung meron hong may karapatang magganito, magalit, ako yun eh.
Hmm, game.
<laughs> Kasi biktima ako ng mga hinayupak na adik na yan eh, na ma- napakawalang hiya, na walang ano, walang walang puso. You know, parang walang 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 pag, tamang pag-iisip. Criminal minds. Ngayon yung kung ultimo, yung iilan dyan na kongresista sa gobyerno natin is ito tolerate, ito tolerate to mga convicted criminals, saan pa tayo pupunta? Diba? Huwag niyo hong iboto yung mga yan kasi walang kwenta. Napakawalang kwentang mga kongresista pag ganyan tayo. Diba? Parang sinusuport mo yung mga convicted criminals, binababoy mo, kine-question mo yung dinisisyonan ng batas na nag-convict na sila, na mali sila.
So, kini-question mo yung batas natin? So, pinapanigan mo yung mali sa tama?
Hmm.
Diba? Anong klaseng tao ho kayo? Sana kung mangyari sa inyo yung nangyari sa akin, mangyari sa mga mahal nyo sa buhay, nang maramdaman nyo. Tingnan natin kung ipagtatanggol nyo pa yung mga yan. Kung ipagtatanggol nyo pa yung mga ganyang klaseng mga tao.
Yun na nga ho mga kababayan, kasi hindi ho nila naramdaman yung hinagpis na nararanasan nitong mga O F W na iniwan ng kanilang mga anak sa Pilipinas tapos nasira ang buhay dahil sa ipinagbabawal na pulburon. Hindi ho nila naranasan. Ah, wala hong alam itong mga tao na to, kaya nakakalungkot ho dahil wala ho silang kaalam-alam. Di ho nila naramdaman yung mga naramdaman nitong si kagaya nitong si Ma'am Cathy Binag. Eh, ngayong mga panahon na to, eh, wala ho silang pakialam.
Diba? Nakakapanggigil kayo. Nakakadiri kayo. Hindi ko alam ba't kayo nandyan. Umalis na ho kayo sa pwesto nyo kasi wala ho kayong karapatan. Tapos, kung makapag-ano kayo, makapagtanong kayo, hindi nyo binibigyan ng ano, ng chance. Yung taong makapag-explain ng tama.
Hmm. Correct.
Yan si Paduano, napanood kita.
Hmm.
Nag-e-explain ang isang pulis ng kanyang side. Pinipilit mo siya. Kailangan sabihin mo sa akin sino yung mga lawyer na yan, anong pangalan. Alam nyo, sir, ayaw kitang isir. Hindi ka karapat dapat isir kasi nanggigigil ako kasi sinusuportahan mo yung mga addict tsaka kriminal. Kung makasigaw ka, para mong ikaw nagpapalamon. Kung maka, ano ka, uh, maka ano kayo dyan sa Congress, kung makasigaw kayo sa mga tao, yung mga uh, resource person nyo, pag di nyo gusto yung sagot, sinisigawan nyo. Paalala ko lang ho kayo sa inyo. Ang taong bayan ho nagpapasweldo sa inyo. Kaya ho kayo nakaupo dyan kasi inupo ho kayo ng mamamayang Pilipino. Wala ho kayong karapatang sigawan yung resource person nyo, lalo na ho kapag di nyo gusto yung sagot at hindi nyo pinapatapos ang sagot.
Correct.
Binabara nyo. Obvious na obvious na talagang selective kayo, na fake yung, yung inyong investigation, na talagang alam na alam nyo, ang gusto nyo talaga, wag silang makapag-explain ng tama. Gusto nyo silang pasamain. Gusto nyo silang pasamain. Yun yung katotohanan.
Hmm.
Diba? Tigilan nyo na ho kami. Huwag niyong suportahan yung mga adik. Nakakagigil. Ang sarap magmura, hindi lang talaga ako mapamura eh. Mga kaya hinayupak.
Hmm.
Sana mangyari sa family ninyo, sa mga mahal nyo sa buhay, yung nangyari sa akin.
Hmm.
At nangyari sa family ko. Kakabwisit kayo. Ay, nayu. Mga wala kayong kwenta kasi hindi nyo maiintindihan kasi hindi kayo naging biktima ng mga abusadong tao. Hindi kayo naging biktima ng mga adik.
Hirap, no? Hirap po, no? Punta ho kayo sa, ano, sa F B page niyan nitong si Ma'am Cathy para pagka meron ho siyang bagong upload, makita, mapanood nyo. Kasi tayo dito, eh, nakita ho natin kung paano nasira yung buhay ng mga ibang kakilala natin dahil dyan sa droga na yan. Kaya galit ho tayo dyan. Pero tayo, hindi naman ho tayo nalulung dyan. Nung medyo bata-bata tayo, eh, nagyosi tayo, uh, nag-inom tayo, naranasan din naman ho natin yung mga ibang bisyo. Pero yung droga na yan, eh, hindi ho tayo na-addict dyan. Yung tipong kagaya nitong pagka-addict na nakikita natin sa mga nakaupo ngayon sa pamahalaan. Yung pabalik-balik sila sa C R para pag paglabas eh, singot daw ho sila na singot. Hindi ho. Kasi ano yan eh, nakita na ho natin. Pagka nakita nyo na ho kasi yung tipong kahit na itong mga addict na to, pagka kahit nasaktan mo na, kahit na uh, gulpihin mo na, wala na ho silang pakialam. Kumbaga yung utak nila sira na, yung nasira na yung ano nila, yung utak nila eh. Yung tipong basta ang, ang focus lang nila ay magkapera para makapagdroga. Yun lang ho, yun lang nasa utak nitong mga bangag na to, kaya tayo ay galit na galit din ho sa illegal na droga na yan.
Hindi nasira yung buhay nyo dahil sa kanila. Hindi nyo maiintindihan kasi wala kayong pakialam sa mga katulad naming mga, mga naging biktima. Tangina. Yan, nagbura na ako, di ba? Parang hindi, hindi nyo naramdaman yung mga naramdaman namin. Hindi kayo nahirapan.
Hmm.
Hindi kayo na-abuse. Hindi kayo nasaktan. Yung trauma na giinabot namin, yung mga katulad ko, hindi ho yun mabubura.
Nakakalungkot.
Hindi ho mabubura yung trauma ang inabot ng mga biktima ng mga addict, yung mga biktima ng mga naabuso, na walang kalaban-laban, na hindi kasing katulad ko na kayang magsalita. Wala ho kayong puso. Hindi kayo karapat-dapat na umupo sa pwesto nyo kasi sinusuportahan nyo yung mga kriminal. At eto ha, convicted criminal ho.
Malungkot.
Convicted criminal yung pinapanigan nyo. At isa pa, dyan sa Philippine National Police, sa Armed Forces of the Philippines, yung mga kabaro ninyo, yung kasamahan nyo, nakikita nyo po ba kung paano babuyin? Paano babuyin? Dahil pinaglalaban lang, pinagtatanggol lang ang mga mamamayang Pilipino at saka mga biktima ng droga. Papayag ho ba kayo? Nagbabuyin na naman ang pangalan ng Philippine National Police at saka Armed at Military, Navy, everybody, nang iilan dyan ng mga korap.
Grabe! Ibang level, no? Ibang level ang labanan ngayon. May pupuntahan akong kaibigan ko kasi nanggigigil ako. Iko-convince ko siyang magsalita na rin. Kaya ang aga kong lumabas.
Yung? Naku.
Grabe kayo. Nakikita ko, ini-interview. Alam mo, buti nga tong si, si, ano, yung isa dyan, ay, Lieutenant ba or Colonel Marcos. Talagang sinusubukan pa rin niyang maging ano, maging um, respectful. Sinusubukan niya pa rin maging magalang. Inaayos niya pa rin lahat. Kasi ayaw niya maging bastos, katulad ng ginagawa ng mga nagka-question sa kanya dyan. Kung sinasabi niyo, you're for the people, bakit niyo pinoprotektahan itong mga convicted criminals?
Correct.
Bakit hindi kanyo, you know, binibigyan ng chance na makapag-explain ang mga tao? At ang style niyo pala sigaw.
Hmm. Nananakot eh.
'Di ba? Parang sisigawan niyo, no, hindi kita tinatanong, hindi yan ang tinatanong ko. Eh, paano niyo malalaman kung saan nanggagaling yung ano, yung isang tao kung hindi niyo bibigyan ng chance na mag-explain?
Hmm. Correct. Yan din ang naging issue natin, di ba? Sobrang gigil na gigil ho tayo dun sa hearing kasi paano siya, paano niya kagad matut-, hindi naman kasi pwedeng kagad punto kagad yung sagot kagad eh. Kailangan mo munang intindihin yung sagot, bakit siya umabot dun sa ganong klaseng desisyon. Hindi na ho bina-, binibigyan ng pagkakataon na makapagpaliwanag nitong mga congressman, yung mga resource person. Gusto nila kahit na anong tanong, yes or no. At dapat yung, ah, yung narrative, yung, ah, itatakbo ng iyong sagot, eh base doon sa itatakbo ng plano nila. Yun ho yun. Nakakalungkot.
Alam niyo yun? 'Di ba? Ay, kuya. Paano niyo malalaman na hindi sila nag-aabuso? Yeah. Ah, sige. Yeah. 'Di ba? Paano? Paano niyo malalaman?
Ingat lang, madam, ha? Ingat lang ho, ingat lang.
Kasi hindi niyo binibigyan ng chance.
Na, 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 nasa iyo pa ho yung U S B.
Kasi gusto niyo
Sana mabigyan tayo ng kopya ng U S B, no? Hindi naman natin ipagkakalat, atin din lang naman. No? Eh, na kay Ma'am uh, Cathy Binag pa ho yung U S B, no? Kaya sa bagay, meron naman atang ano eh, meron naman atang uh, anong tawag dito, uh, will itong si Ma'am Ma'am uh, Cathy, kung sakaling merong mangyari sa kanya, yung U S B eh lalabas ho yun automatic sa iba't ibang mga opisyal ng A F P at uh, mga individual, no?
Kayo lang yung makinig. Napaka-bias at selective kayo. Hindi kayo karapat-dapat na umupo dyan. Eh, kung grabe kayo pumuri kay President Duterte, ako, I'm not pro-Duterte. I'm not pro-Marcos. I'm not pro with anything. I'm pro-people. Doon tayo sa tama. Doon tayo sa mga biktima ng masasamang tao. Eh kayo, pro kayo eh. Pro-money, pro-admin, diba? Professional, con artist, nakakaloka.
<laughs> Boldstar.
Yung feeling nyo, yung nasan kayo ngayon, permanente kayo.
<laughs> Don Fernandez Boldstar. Hmm.
Wala hong permanente sa mundo. Lahat ho, temporary lang. Lahat ho, pansamantala lang. Ultimo buhay natin.
Correct, correct. Tama ho yan.
Bukas, di natin alam. Kahit ako, kayo. Pag ang Diyos sinabi sa inyo, tama na, tigilan nyo na yan. Baka sa masamang paraan pa kayo mawala. Nakakagigil ho kayo. Anong klase ho kayo mga leaders? Yung iba dyan, ayaw magsalita, walang mga bayag.
Naku, madami hong ganyan.
Alam nyo, hindi ho pwedeng umupo sa gobyerno ang mga taong walang paninindigan.
Mga walang yagba.
Alam mo, yung takot mawala ng budget. What ba to kayo matatakot kung di kayo bibigyan ng budget? Isumbong nyo, mag-social media kayo, sabihin nyo, inipit po ako. Ayaw akong bigyan ng budget. Kasi, um, ayokong gawin yung gusto nila. Ang isang, isang ano, politician, politiko, hindi po pwedeng umupo kapag ang kanyang, ano, ano siya, binavalue niya ang pagkakaibigan more than the people or pamilya more than the people. Alam niyo ho, pag umupo ho kayo at tumakbo kayong politician, ano ho yan, self-sacrifice ho. Alam niyo na kung ano, ano, ano man mangyari. Pag gumawa ng mali, or kahit yung mga nakaupo sa gobyerno, mga cabinet secretary or whoever, kapag umupo kayo sa gobyerno, given ho yan. Given ho yan na kung ang pamilya ninyo or malapit ninyong kaibigan ay gumawa ng mali, hindi nyo ho pwedeng itolerate.
Kailangan kayo pa po mismo ang mag-surrender dun sa kanila. Kasi mali ho yung ginawa. Yan ho yung pinangako nyo sa bayan. Hindi ho kayo nangako, hindi ho kayo, hindi ho to laruan. Para ho tayong nasa high school eh. O grade school. O sabihin natin high school na lang talaga. Na pag yung, di ba, remember, pag high school ka, pag kaaway ng kaibigan mo, kaaway mo din. Di ba yung maturity kasi sa atin, dumarating yan kapag tumanda ka na, na binabalanse mo na eh, na kinakausap mo na yung tao na, o baka naman may mali kang ginawa.
Correct.
Sa gobyerno ho, wala, mali, mali, tama, tama. Kapag umupo kayo dyan, huwag niyong itolerate
Isa ho sa ano, isa ho sa toxic Filipino mentality. Pagka kalaban ng isa, dapat kalaban ng lahat. Pag gano'n, ang pangit nun. Ang baduy naman ho ng gano'n. Di ba? Yung mga politiko gano'n eh. Pagka kaaway ko, dapat kaaway mo din. Pagka hindi mo kaaway, aawayin din kita. Eh di.
yung mali, yung mali. Kahit malapit niyo pang kaibigan yan. Huwag ho kayong ganon, huwag na ho kayong mag-hearing. Kung tatawagin nyo lang yung mga tao, tas ipapaya nyo. Diba? Iinsultuhin nyo. Doon din po sa mga iniinsulto nila, sampahan nyo ng kaso sa ombudsman na abuse of power. Yung mga yan na using their position. Mali ho eh. Yung pasigaw-sigaw nila, paninindak nila, yung papaiyakin nila, iinsultuhin nila, gagawin nila ng fake witnesses. Kapag ako nandun, sasabihin ko talaga, wala ho kayong karapatan sigawan ako. Kasi hindi niyo ho ako pinapakain.
Hmm. Hmm.
Wala ho kayong karapatang insultuhin ako. At sasagutin ko din, sasabihin ko, eh ayaw niyo naman po ako mag-explain. Eh di wag na ho tayong mag-usap.
Hmm.
Eh nandito lang po pala ako para payain nyo.
Sana merong ganyang ano.
Aalis na lang po ako. Diba?
Dapat eh patawag itong si Ma'am Cathy dyan sa House of Representatives para makita nila ang katapat nila. Di ba? Para makakita sila ng katapat.
Ganun yun eh. Diyan sa Congress, tumayo kayo, ang dami nyo dyan. Ang dami nyo dyan. Lahat to, lahat yan, temporary. Kayo mismo, kaya yung pagbotohan yan, tanggalin nyo yung, yung mga nakaupo dyan eh. Diba? Ano nangyayari? Sa mga kaibigan ko dyan sa Davao, hello, diba? Hindi ako taga Davao, taga Manila ho ako. I'm not, ano, I, I don't reside there. Napunta lang ako dyan dahil sa ex ko. Pero di ba, ako nga hindi ako taga Davao, pinagtatanggol ko ang Mindanao. Alam mo yon? Kasi alam niyo ho, ang Davao kasi napaka-safe. Tapos etong mga siraulong to, yung magandang ano, patakaran or palakaran ng mga Duterte, dahil the safest country in the Philippines, pinapasama. Ang dudumi ng budhi eh.
Diba? Tandaan nyo, lahat ho. Wala hong ano dito, permanente. Again and again, pati buhay natin. Tapos kayo, kriminal? Mga kriminal? Sinusuportahan nyo? Convicted? Pang-iinsulto yan sa batas. Sa mga lawyers, sa judges, sa, sa um, what do you call this? Sa D O J, sa Department of Justice, yung batas natin dyan, yung mga judges natin, yung mga, mga ombudsman, mag-file nga. Alam mo, sambayan ng Pilipino, mag-file ho tayo ng mga kaso against sa mga to. You know, tayo naglagay sa kanila, tayo din po ang magtatanggal. Abusadong sobra na.
Hmm.
Diba? Hindi ko matanggap. Addict, drug lords, convicted. Hinayupak, sinusuportahan, binibigyan ng platform. Pro-criminals na pala tayo. Ibang level, ano? Pro-criminals na pala tayo. Wow. Yung government natin, okay na lang na may mga addict. Okay lang na may mga kriminal. Ang daming addict dyan, sigurado ko. Kaya ayaw mag-hair follicle test. Dyan sa Davao, yung mga nagkokos ng mga, yung nanggulo nyo. Huwag niyong iboto. Yung ano, yung sumusuporta. Alam nyo, kahit nga yung ano namin, I'm a part of ano, J C I, Junior Chamber International. Nabalitaan ko, pati yung aming non-profit organization nagagamit. May mga nagtatayo ng fake na chapters para makapagnakaw. I'm calling all the national, actually susulat ho ako sa, sa international, sa J C I, Junior Chamber International, na may mga ganyan, marami yung uh, nagpapadala ng mga ebidensya sa akin. Pati yun ginagamit para lang mapangurakot, namibigay ng dalawang libo, limang libo, tatlong libo. Grabe. Tapos yung sa mga ayuda, kaya may I D system yan para sa boto, gagamitin ho yung pangalan nyo, pati telephone number nyo. Diba? Kung magpapaayuda kayo, namimigay kayo ng pera, papirmahin nyo lang, walang pa-I D I D.
Grabe, no?
Ba't may pa-I D I D pa kayo? Diba? Walang ganun. Obvious na obvious naman eh, nadadayain nyo eh. Diba?
Yung mga sumusuporta, again ho ah, etong eleksyon, yung sumusuporta ho at nagbibigay ng platform sa criminals, huwag niyong iboto. Huwag talaga. Nakakaiyak to eh. Nakakaiyak yung ano, nanggigigil ako. Sinira ko kasi ng, yung buhay ko, ah, sinira ko kasi ang buhay ko ng mga addict. Kahit yung relasyon ko sinira ng addiction. Kasi mga kasamahan niya mga addict. Kaya galit sila sa akin kasi hindi ako user. Diyan, na mabubuti silang tao, talaga ba? Mabuti? Tingnan nyo nga nangyari sa bansa.
Hmm.
Anong mabuti? Kasi mabuti sa inyo kasi nakikinabang kayo.
Hmm, correct.
Kasi kumikita kayo. Style nyo bulok. Bulok na sistema, bulok na gobyerno ng tayo, bulok na pag-uutak kasi bulok. Kasi addict. Puro addict yun nandyan. Puro kayabangan. Pag addict ka kasi mayabang ka eh. Pag addict ka, feeling mo untouchable ka.
Hmm.
Pag addict ka, feeling mo wala kang katapusan. Powerful ka. Eh addict nga. Lutang. Floating. Very high. Ako talaga, hindi ako naniniwala na si President Marcos ang namumuno sa bansa natin. Hindi yan siya. Hindi siya sinasabihan ng totoo. Hindi yan siya. Di ba? Parang akala nga natin kapag umupo siya, i-redeem niya, aayusin niya, and everything. Pero ang ginawa, ng mga nandyan nakaupo sa paligid niya, is kum- kumukubra ng todo-todo, malala pa sa mga dati. Doble-doble, quadruple. Grabe, ibang level, no? Yung mga kriminal, sinusuportahan. Yung mga addict, sinusuportahan. Binibigyan ng platform.